Rason at pahayag. Sa pagninilay na ito, tinatalakay ni Jeffrey Lang ang isang makapangyarihang tema na matatagpuan sa kabuuan ng Qur'an: ang ugnayan ng rason, pananampalataya, malayang pagpili, pagdurusa, at ang mas malalim nating layunin bilang mga tao. Sa puso ng mensahe ay isang matapang na pahayag na ang rason at pananampalataya ay hindi magkaaway, sila ay magkaalyado. Taliwas sa karaniwang paniniwala na ang pananampalataya ay nangangailangan ng pagtalikod sa pag-iisip. Paulit-ulit na hinihikayat ng Qur'an ang mambabasa na mag-isip, magmuni at pagnilayan ang katotohanan. Hindi ito humihingi ng bulag na paniniwala. Inaanyayahan tayo nitong makilahok ng may malay at malalim na pag-unawa. Hinahamon ni Jeffrey Lang ang paniniwalang ang kawalan ng pananampalataya ay bunga ng labis na pag-iisip. Sa katunayan, sinasabi ng Qur'an ang kabaligtaran. Ang kawalan ng pananampalataya ay kadalasang bunga ng kakulangan sa pag-iisip, sa pagwawalang bahala sa mga palatandaan, sa pagtalikod sa katotohanang maaaring ibunyag ng rason. Paulit-ulit ang tanong ng Qur'an, hindi ba kayo mag-iisip? Hindi ba ninyo gagamitin ang inyong pag-unawa? Ngunit ang panawagan ng Qur'an sa pag-iisip ay hindi hiwalay sa karanasan ng tao. Lumalalim ito patungo sa larangan ng malayang pagpili, pagdurusa, at personal na paglago.
Ang kakayahan ng tao na mag-isip ay binibigyang diin ng husto sa Qur'an na minsan maiisip mo na ang may akda ay tila may napakalaking tiwala sa pilosopiya at katuwiran, na parang wala pang ibang relihiyosong isipan sa kasaysayan ng ganito. Dahil palagi akong tinuruan na ang katuwiran at pananampalataya ay magkasalungat. Na sa isang punto, alam mo sila ay nagkakasalungat, ang matagal ng tunggalian sa pagitan ng pananampalataya at katuwiran. Kung masyado mong palalalimin ang katuwiran, natural na magkakaroon ka ng tunggalian sa pananampalataya. Ang may akda o mga may akda ay nagsasabi ng kabaliktaran. Sinasabi na ang mga tao ay hindi naniniwala o napupunta sa maling paniniwala dahil hindi nila ginagamit ang kanilang katuwiran. Paulit-ulit niyang binibigyang diin ang puntong ito. Ang Qur'an ay nagrereklamo na ang mga tao ay hindi naniniwala o sinisira ang relihiyon dahil hindi nila ginagamit ang kanilang katuwiran. Tumatanggi silang mag-isip, sabi ng Quran, at may 10 akong sanggunian dito. At may mga taong hindi gumagamit ng katuwiran, sabi ng Quran, at may 12 akong sanggunian dito.
Sinasabi nito, hindi ba kayo mag-iisip? Paulit-ulit na tinatanong ng Quran, muli at muli at muli. Pinapahayag ng Diyos ang mga palatandaan, aral at paalala upang baka sakaling gamitin ninyo ang inyong katuwiran. Sinasabi ng Quran. Para sa may akda, magkaalyado ang katuwiran at pananampalataya. Gayon din ang kawalan ng lohika at maling paniniwala, at malinaw niyang inilalatag ang tunggalian sa mga linyang ito. Ang tamang daan ay malinaw na naiiba sa kamalian, anya. Ang mga pinakakinabangan ng Quran, sabi ng may akda, ay yaong mga taong may malalim na pananaw, matibay sa kaalaman, sanay gumamit ng katuwiran, at nakatayo sa malinaw na ebidensya at patunay. Samantalang ang mga sumasalungat sa mga pahayag, ang mga pahayag ay naliligaw at hayagang nagkakamali, mangmang, hangal, walang pangunawa, basta na lang sumusunod sa hinala at haka-haka at bulag na kumakapit sa tradisyon. Sa halos Socratic na paraan, paulit-ulit na tinatanong ng may akda ang mambabasa. Ano sa palagay mo? Napag-isipan mo na ba ito? Inaakala mo ba? Pinagninilayan mo ba? Hindi ka ba nag-iisip? Malinaw ang mensahe. Tungo sa mas tunay na pananampalataya, kailangan nating palayain ang ating sarili mula sa mga minanang paniniwala at suriin ang ating mga paniniwala ng may katuwiran. Iyan ang malinaw na posisyon ng may akda. Sa tingin ko, siya ay naglalakad sa isang mapanganib at madulas na landas. Dahil kapag masyado kang umasa sa katuwiran, sa huli ay masisilo mo ang iyong sarili at makakabuo ka ng isang sistemang hindi kayang panindigan ang sarili nitong mga hinihingi. Ngunit ako ay naiintriga.
Inilalarawan ng Qur'an ang tao bilang isang moral na nilalang, malayang pumili, magkamali at matuto. Hindi pinipilit ng Diyos ang pananampalataya o kasakdalan. Sa halip, binibigyan niya tayo ng espasyo para sa pagkakamali, pagkatuto, at pagbabago.
Hindi ba alam ng mga mananampalataya na kung niloob ng Diyos, kaya niyang gabayan ang buong sangkatauhan? Bakit hindi niya ginawa? Bakit niya tayo ginawang may kakayahang pumili ng maling landas? At kung niloob ng Diyos, maaari niyang bigyan ng gabay ang bawat kaluluwa. Ibig sabihin, gagawin niya tayong magkakamukha, parang mga clone, hindi ba? Ang mga anghel ay ginabayan, matatag, ngunit hinahayaan niya tayong pumili, magkamali at magkasala. Binigyan niya tayo ng isip. Binibigyang diin ng Quran na sana matuto ka mula sa iyong mga pagkakamali. Malaki ang diin ng Quran sa pagsubok at pagkakamali dahil malinaw nitong sinasabi ng paulit-ulit na ikaw ay magkakamali at sana ay itama mo ang iyong mga pagkakamali. Sinasabi nito na ikaw ay magsisisi, mapagtatanto mo ang iyong pagkakamali at babaguhin mo ang iyong sarili.
Ang liwanag ng kaalaman ay nagmula sa iyong Diyos. Ang nakakakita ay para sa kanyang sariling kabutihan. Ang bulag ay para sa kanyang sariling kapahamakan. Nasa iyo ang pagpili at ang sino mang magabayan ay para lamang sa kanyang sariling kapakinabangan. At kung may maligaw, sabihin mo, ako ay isang tagapagbabala lamang, sabi ng propeta, nasa iyo ang desisyon. Hindi ko ginagawa ang mga desisyon para sa iyo. May karapatan kang pumili. Hindi ipipilit ng Diyos ang mga desisyon sa iyo. Hindi ka niya pipilitin na gawin ang anumang bagay pagdating sa mga pangunahing kritikal na moral na pagpili. Kailangan mong gawin ang mga iyon para sa iyong sarili.
Hindi rin walang kabuluhan ang pagdurusa. Hindi ito parusa sa kahinaan. Isa itong hamon sa buhay. Isang pagsubok, isang pagkakataon upang hubugin ang pagtitiis, katatagan at tiwala sa Diyos. Sa mga pagsubok ng buhay, hinuhubog ang ating kaluluwa. Hinahamon itong bumangon, magtiis at umunlad.
Sa esensya, sinasabi niya sa mga nakikinig, ano ang masasabi niya tungkol sa pagdurusa? Sige, ako ay naiintriga. Ano kayang posibleng layunin ang maaaring paglingkuran nito? Tiyak na susubukin namin kayo sa pamamagitan ng panganib, gutom at pagkawala ng mga bagay sa mundo, pagkawala ng inyong mga buhay at bunga ng inyong mga pagsisikap, ngunit magbigay ng magandang balita sa mga matiyaga sa gitna ng pagsubok na kapag dumating ang sakuna ay nagsasabi, tunay na kami ay pag-aari ng Diyos at sa Kanya rin kami babalik. Akala mo ba makakapasok ka sa paraiso nang hindi ka dumanas ng pagdurusa tulad ng mga nauna sa iyo? Bakit hindi? Dumanas sila ng mga pagsubok at kahirapan at labis silang nayayanig na pati ang apostol. Pinag-uusapan natin dito ang mabubuting tao na nagdurusa at ang mga mananampalataya na kasama niya ay napapabulalas, kailan darating ang tulong ng Diyos? O tunay na ang tulong ng Diyos ay laging malapit ayon sa talata, tiyak na kayo ay magdurusa. Bakit? Tiyak na susubukin kayo sa inyong mga ari-arian at sa inyong mga sarili. Sabi sa isa pang talata, bawat kaluluwa ay makararanas ng kamatayan at susubukin namin kayo sa pamamagitan ng mga pagsubok at kasaganaan bilang paraan ng pagsubok. Susubukin namin kayo sa pareho. Tayo ba ay talagang angkop na angkop upang harapin ang paghihirap? Tayo ba ay isang nilalang na nabubuhay sa pagkabalisa? Umuunlad ba tayo dahil sa pagdurusa? Malaki ba ang ginagampanan nito sa ating pag-unlad, sa ating progreso, sa ating paglago? Nang inisip ko ito sa ganitong paraan, sinabi ko, oo, siyempre. Nakikita ko na sa buhay na ito, tayo ay talagang angkop na angkop upang harapin ang paghihirap, higit pa kaysa sa alinmang nilalang sa paligid natin, at ito ang nagtutulak sa ating intelektual na ebolusyon at pag-unlad.
At sa paglalakbay na ito, pinapaalalahanan tayo ng Qur'an sa ating pinakadakilang layunin, ang makilala at mahalin ang Diyos, ang ipamalas ang kanyang mga katangian sa ating buhay, ang maging mga taong mapagmahal, mahabagin, makatarungan at mapagpatawad.
Pero paano tayo mapapalapit niyon sa Diyos? Ano ang kinalaman nito sa ating relasyon sa Diyos? Ano ang kinalaman nito sa kabilang buhay? Iniisip ba niya na walang sino man ang may kapangyarihan sa kanya? Sasabihin niya, marami akong yaman na nasayang. Iniisip ba niya na walang nakakakita sa kanya? Ang ibig niyang sabihin, akala mo ba nag-iisa ka lang dito sa ibaba na pinagdadaanan mo lang ito ng walang dahilan o layunin? At ano ang magpapaintindi sa iyo ng mahirap na pag-akyat? Ito ay ang pagpapalaya ng isang alipin o ang pagpapakain sa araw ng kagutuman ng isang ulilang malapit sa iyo o ng isang mahirap na nakahandusay sa alikabok. Pagkatapos siya ay kabilang sa mga naniniwala. Pagkatapos siya ay isa sa mga nagtuturo sa isa't isa ng pagtitiyaga. Pagkatapos siya ay isa sa mga nagtuturo sa iba ng awa. Ano? Ang dalawang malinaw na landas? Ito ba ang dalawang malinaw na landas? Ang mahirap na pag-akyat ba ang isa? At ano ang tungkol sa pagtulong sa iba? Pagpapakasakit para sa iba. Pagpapalaya ng isang alipin? Pagtulong sa isang mahirap na nakahandusay sa alikabok? Pagbibigay ng sarili mo? Ako, sinasabi ng Qur'an na nilalayo ng Diyos na lumikha sa pamamagitan ng karanasang ito sa mundo ng mga taong magkakaroon ng ugnayan sa Kanya, magpapaunlad ng isang relasyon sa Kanya, isang relasyon na inilalarawan ng Qur'an bilang isang ugnayan ng pag-ibig.
Ang pag-ibig na ito ay hindi haka-haka. Nabubuo ito sa gawaing may kabutihan, sa pagbibigay, sa sakripisyo, sa pagpili ng tama, kahit ito'y mahirap. At sa paggawa nito, natatagpuan natin ang isang mas malalim na bagay, isang kaligayahang hindi panandalian ayon kay Jeffrey Lang, isang kasiyahang nakaugat sa kaluluwa. Isang kapayapaang lumalago kapag ang ating buhay ay umaayon sa mga halagang makadiyos. Sa huli, inihaharap ng Qur'an ang isang pananaw sa buhay na puno ng katalinuhan, hamon sa moralidad at lalim ng kaluluwa. Isang pananaw kung saan magkasabay na lumalakad ang rason at pananampalataya, kung saan bawat pagsubok ay may kabuluhan, at kung saan ang pinakadakilang layunin ay ang magmahal at mahalin ng Diyos na lumikha sa atin. Maraming salamat sa panunood. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang content na ito, huwag kalimutang i-like, i-follow at i-share. Sama-sama nating buuin ang isang komunidad kung saan lumalago ang mga ideya at naipapalaganap ang inspirasyon. Malaki ang nagagawa ng iyong suporta. Tuloy-tuloy lang tayo, isang click sa bawat hakbang.